Hi mga kaababing! So magbalik na po tag voice over mga kaababing kay murag wala na tay upload upload. So bago yan mga kaababing. Matagal na talaga itong video mga kaababing, pero sayang naman kung hindi ko i-upload mga kaababing din wala naman akong ibang ma-post ngayon mga kaababing kasi busy ako mga kaababing, may pinagkaabalahan ako dito sa bahay. Huwag kayo, hoy. <laughs> Gusto ko lang i-share mga kaababing, nag-ibang isip na ako mga kaababing na magdagdag ako ng negosyo. Huy! <laughs> Sabi ko mga kaababing kasi uso yung pandesal uhahay mga kaababing, kaya ito na yung ginagawa namin mga kaababing, nagawa kami ng lalagyan nito mga kaababing. <laughs> Suportahan nyo naman ako sa bagong negosyo ko mga kaababing ha. Bumili kayo dito mga kaababing at mag-order na kayo <laughs> mga kaababing. Willing naman din ako mga kaababing na ihatid sa inyong bahay kung saan kayo mga kaababing, saang sulok kayo ng mundo. Hoy! <laughs> Basta mag-order kayo sa akin mga kaababing. Ha? <laughs>
Po doon. Ayun. Pero sa, sa amin po kasing sistema, pagka po pumasok sa N E P, we can undertake early procurement. So doon pa lang po sa early procurement, ay uh, meron na pong bidding kami. So hindi lang po namin na-award. So ganun po. Meron po naman na
So ito na po ang finished product mga kaababing. So thank you for watching. Bye!